Hello mga ka-boys! Tanghali na, wala pa din akong maisip na ulam. Buti na lang may naamoy ako, ginaya ko na lang. Umasa sa ulam ng kapitbahay. Chinese recipe po ang lulutuin ko ngayon. Hokay kong, hokay at kangkong. Pero bago yun, iluluto ko muna ang footlong ng bunso ko. Malabo kasing kainin niya tong ulam namin. At nang maluto na, magigisa na ulit ako dito sa aking magic kawali. Isa sa natutunan ko sa nanay ko, ang bawang daw kailangan lutong-luto para lumabas ang lasa dahil isa yun sa nagpapasarap sa ulam. Tuwing magluluto ako nitong hokay, nilalagyan ko ng pampaasim. Pero ngayon po, hindi ko siya lalagyan. At isa din ang pampalasa na to na nagpapasarap sa pagkain. Dati kasi betchin ang nilalagay ko pero ngayon ito na lang. Nilagyan ko na rin ng tubig para dumami ang sabaw. At syempre asin. Tinikman na po ni Chef Inday. Hindi pa nasyahan sa isang tikim lang at inulit pa. Masarap din naman pala kahit walang pampaasim. Dahil kumulo na po, ilalagay ko na ang kangkong. At ito ang magpapahealthy sa aming ulam for today. Lalo na sa katulad kong tumatanda, kailangan na talagang laging kumain ng masustansyang pagkain. Iiwasan ko na pong kumain ng karne ng baboy. Kumulo na po ang aking recipe for today. Ready na po ang aming ulam, ang hokay with kangkong. See you on my next mini vlog. Bye!